Ayan na nga mga kaibigan, kapag ang hilig mo talaga ay pagluluto o kaya pagkain, mapapaisip ka talaga kung ano yung masarap, magkakaroon ka ng ideya, ano ba talaga yung maaari mong gawin sa isang pagkain. Kagaya nito mga kaibigan, mga katungkod, pinagsama-sama ko lang yung mga nabanggit na mga sangkap doon sa tirang kanin. At uh, magugulat kayo sa lasa, sa sarap, pati sa presentation, napakadali. Malasang malasa. Ayan, so maaari ninyong subukan ito sa inyong tahanan. Ayan, nakalagay naman po ang mga sangkap na ating uh, ginamit at kitang-kita nyo naman kung ano yung uh, ginagawa ko sa aming pagkain. Ayan, so nakakatakam, di ba mga kaibigan? Pati ako talaga naglalaway habang ginagawa ko ang video na ito. Ayan, so magpainit na ng uh, pan ng mantika. Ayan, so siyempre ikakalat natin yung mantika sa buong uh, pan na yan para hindi dumikit yung ating pinang, pinaghalo-halong mga sangkap. Ayan, so di ba napakasarap? Okay, so ito ilalagay na natin yung mga pinaghalo-halong sangkap. Tapos, yan, papantayin lang natin. Ayan, no? So, dapat flat na flat yung uh, surface, yung gilid. Ayan, so takpan lang natin ng uh, ilang minuto. Ayan, so tanggalin natin yung nakaluto, no? Sa likod, ayan, lagyan natin ng plates na, para mabaligtad. So, yung tandaan nyo guys, dapat madulas yung paglalilipatan ninyo para mabaligtad ninyo yung ating nilutong pagkain. Ayan, o diba, napakasarap niyan. O, ngayon lang kayo nakakita na maaari palang mapasarap pa ang tirang pagkain.